The special occasion with the most important woman and something nice for them just in case you want to give back <laughs> to your loved one.
Mga dudes! So, nandito tayo. Dito na po tayo. Dito, nabubulol tuloy tayo. Dito na po tayo sa ano, sa unang destinasyon. Yeah, dito po ako sa Santa Maria, boundary ng Bocaue. So, konti lang naman itong ibababa natin. Abubot lang naman siya, mga dudes. May dagdag si ano eh. Sa ano yun? Esperto. Nako, ito na naman yung isang makulit na aso. Ay, ito na naman yung makulit. Shoutout sa makulit na aso.
Quick access, easy access, etc. Maaaring marami ding bad food, pero madami din yung mga na nagiging
<laughs> Makulit tong aso na to. La, cancel na! No?
Oo.
Shoutout nga pa sa dalawang pogi na to. Ay, yatak pa, no? Ayaw mo ma-discover? <laughs> Ah, may nakalimutan pa tayo. Oy, shoutout nga pala kay ano. Kay Baste!
Baka ano eh.
Sotanghon. <laughs> Ito po yung ginagamit sa panghardin. Binabala. Pangtabas ng damo.
Ito yung latay.
Sotanghon.
Labay.
Pwedeng pansit luglog, ano?
<laughs> Yeah, mo ano yan, kanina, ano, inuman session na.
Ha?
Inuman session ng vlog.
Ha?
Inuman session daw sa Valeria. <laughs> Diba nag-chat?
<laughs> Sabi nga kagabi. Oo nga, sa akin nga rin nag-chat kagabi. Hindi talaga matapos-tapos yung traffic
Kita mo yung,
Ay,
dito, ano?
oo.
labay pala tawag dito, di latay.
Ah, labay.
Oo, labay.
Pwede na yung latay, pwede, pero labay talaga kasi.
Labay.
Kasi sa Bisaya daw yan, labay.
Lakbay.
La.
<laughs> Nylon, nylon.
Oh, ano asa natin?
Ewan ko, sumalubong nga kanina kagad eh.
Wow.
Parang ulit eh.
Ano pare koy? Ah! Anong nga natin? Parang matamlay tayo ngayon ah. <laughs> Tinatakpan mo mukha mo. Samantalang mahilig ka mag-reel. Reel. Ay, bagong tabas ah.
Doon lang yun. Doon lang yun.
Ha?
Pakainit na eh.
Pakainit na ba? Oo, sabagay. Ako nga nagpaiksi oh. Ayaw ko mag-gel eh.
Saka dyan bumabagsak din pag napawisan.
Oo, tsaka hindi. Tsaka Makate. Makate.
Yo, mga dudes, so hanggang dito na lang po tayo. Parang walang gana si ano eh. <laughs> Si pare ko eh. <laughs>
Pati pala sa bagong silang, nag-vlog kayo.
Kung hindi yata naka-score ba? Naka-score ba? <laughs> Hindi, pwede pag si Basta eh, nasa mood eh.
Oh, pati pala yung ibang ano mo eh, oh.
Ano? Ha? Oh, yan.
Bagong silang.
Ah.
Ah, pati pala kayo Malaysia.
Nakapanood na. <laughs> Kunin mo na yan, yung duplicate.
Ay, pa-on ba?
Mm. Actually, mga dudes, kapitbahay ko lang tong lugar na to. Taga rito po ako. <laughs> So mga dudes, hanggang dito na lang po. Salamat. Bye-bye!